So yun guys, isi-share ko sa inyo ngayon kung paano natin i-hide ang total of likes sa ating mga posts sa Facebook. Sana panoorin nyo hanggang matapos para masundan nyo step by step sa ating gagawin. Okay? Start na tayo. First, punta tayo sa ating Facebook app. And then, i-click natin ang ating profile picture dito sa right side. And then, i-click natin ngayon itong gear settings. Click natin. Then, scroll down tayo guys. Dito tayo sa preferences. Sa baba ng preferences, meron nakalagay newsfeed at reaction preferences. Ang i-click natin guys, itong reaction preferences. Dito tayo sa pangalawa guys. Dito sa on your post. Other people won't see the total number of reaction under post you share to your profile. Reaction count will still appear on your post in other places like groups or on other content like Reels. Ibig sabihin guys, pag tinurn on mo to, yung mga post natin sa Facebook, ma-video man yan o picture, hindi makikita ng ating mga Facebook friends ang total of likes. Kasi nga, hinide natin. Kung mababasa nyo dito sa taas, hide number of reaction. So, kailangan nyong i-click to, kailangan nyong i-activate para ma-hide ang ating total of likes sa ating mga post. So, sana nagustuhan nyo ang vlog ko ngayon guys. At kung nagustuhan nyo, pwede kayong mag-like, comment, and share. Thank you so much for watching. Adios!